So hello again guys. So ito update sa saging lakatan na variety or binangay ba yan? Tissue cultured pala to siya guys. So yun. Yan, naka straight with. Ito hindi pa dito kasi hindi pa natapos. Ito naka straight with siya guys. Yan. Yan, naka straight with. Uh, naglagyan, nalagyan na ng abono. Yan, meron na siyang followers na sumusunod. Ganda. Ito may sakit, dapat matanggal to siya. Kasi baka makahawa sa iba pang saging. Ang laki no. three months from ano, three months na siya since planting dito sa field. Di ba? Ang bilis, ang ganda. three months pang planting, parang August siya tinanim, November na ngayon. Lapit na mag-December, lapit na mag four months. Oh, may followers na agad na sumunod. Baka bawasan siguro to. Hmm. Lakad tayo doon hanggang sa dulo. Naka straight with lang siya guys. Iniiwasan pa yung paggamit ng herbicide. Siguro gamit na lang ng herbicide pag nag-start na siguro mag bulaklak o magpuso yung saging. Para mas ano, ganda. Uh, straight with lang guys. Nag-apply yata ng fertilizer to every three weeks, two weeks. Yun, may mga followers na gano'n. Ganda. Halos pantay-pantay. Dito na area na straight with na. Ay, round, oh. Dito wala pa. Ganda guys. Hmm. Laki ng puno.
Guys, ganda nila. Lakatan variety. Ayun lang guys, salamat.